Ma'am, pasensya na kayo, ma'am. Natagalan ako sa order niyo. Yung kasing customer ko, ma'am, bigyan ako ng tip. 500.
Po.
Ano, grabe, nakakaya.
Hindi po, sige.
Ano yan?
Yeah.
Hindi nga.
Merry Christmas. Ano?
Tao po. Tao po. Ma'am Michelle po.
Opo.
Ma'am, pasensya na kayo, ma'am. Natagalan ako sa order niyo.
Okay lang po.
Huwag kayo iiyak.
Yung kasing customer ko, ma'am, kanina, ano, binigyan ako ng tip.
Sana all.
Ano po kuya?
Binigyan ako ng tip, ano, 500.
Wow!
Ngayon, eh kasi hindi ako makaget over dun sa tip na binigay niyang 500. Kaya, oo, nanginig kasi ako. Sabi ko, kailangan ko pa man din ng pera kasi magpapasko. Kasi, di ba magpapasko na po? Marami kasi ako inaanak. Kaya yun, binigyan niya ako ng ano, ng tip na 500. Kaya yun, nakipagkwentuhan muna ako ng konti. Hindi ko namalayan, ma'am, na double run pala ako. Meron pa pala akong ihahatid sa inyo.
Gago!
Ngayon, ma'am, opo, nalate po ako ng mga 20 minutes.
Kaya po kayo na late.
Kasi nga po yung customer ko, ma'am, sobrang bait, binigyan niya ako ng ano, 500.
Hindi totoo yan.
Opo, sana po lahat ng customer, ganun po na, ma'am, no?
Wala po akong 500.
Hindi, ma'am, wala, wag po kayong mag-alala, ma'am, kasi paid, ano, bayad na po yung ano nyo.
Oo.
Order po, ma'am. Ano na po.
Kasi wala po akong pantip na ganun kalaki.
Paid, hindi ko naman po sinasabing magtitip po kayo ng 500. Pinabalik ko nga po yung 500, sabi ko sa kanya, kahit 20 na lang po, kaya 50, okay na po ako doon kasi, ano po, masyado po malaki yan.
Ah.
Sabi ko, baka kailangan niya yung pera. Hindi, sabi niya.
Talaga po binigyan ka?
Ha?
<laughs> Binigyan ka ng 500.
Opo, binigyan ako ng 500. Sabi ko nga, ayaw ko nga sanang tanggapin eh, kaso, di ba sabi nila masamang tumanggi sa grasya?
Oh, hell no!
Kung ano, ma'am. Kayo, ma'am, siguro ma'am, pag sa inyo nangyari yun, ma'am, no?
Nope.
Masaya po kayo na, ma'am.
Wait lang po. Sige po, wait.
Bakit po, ma'am?
Wait lang po.
Ah, wait lang. Ah, mukhang ano ah.
No, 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 no.
Kuya, <laughs> wala kasi akong 500 na.
Ano? Ano, ma'am? Ano po yan?
Po.
Ano, grabe, nakakaya.
Hindi po, sige. Okay lang po. Kasi mas nahiya nga ako kasi yung nauna sa inyo.
Okay ba?
<laughs> Mas malaki yung binigay.
Hindi, ma'am, okay lang po.
Wala nga po ako kasi.
Nakakaya naman. Hindi, ma'am, prank lang.
Hindi, okay lang po.
<laughs> Hindi, ma'am, prank lang.
Hindi po.
<laughs> Okay, okay lang kahit prank, ma'am.
<laughs>
Okay lang. No, prank lang po ito eh.
Hindi, sige po kasi naghanap buhay din.
Magaling kang
Naghahanap buhay. Ma'am, salamat po. Thank you po, ma'am. Ma'am, Merry Christmas po, ma'am. Thank you po.
Salamat. Pasensya na po, hindi 500.
Prank lang po. Okay lang po, ma'am. Thank you po. Thank you. <laughs> Ay, hello po.
Pasensya na po kayo, natagalan ako, no.
Okay lang.
Hindi kasi ako nakaget over dun sa customer ko, binigyan ako ng 1,000.
Uy!
Oo, na tip, sabi ko.
Ganun eh.
Oo nga, sabi ko.
<laughs> Grabe naman yan.
Hindi, kahit 20 lang nga sana, okay lang. Pero yung binigyan ako ng 1,000, ma'am.
Grabe.
Hindi ako makaget over.
Bola lang yan.
Kaya nga natagalan ako dun eh, Hindi man po.
Subdivision.
Parang apartment rin siya, ganyan din. Kulay red, red na gate.
Ano ba?
Red na gate din, apartment. Binigyan ako ng 1,000. Sabi ko, ma'am,
Nag-gate na.
tama-tama to, sabi ko. Kasi magpapasko, marami akong inaanak.
Hindi totoo yan.
Muntik na nga akong maiyak dun, ma'am eh. Oo nga, sabi ko, binigyan ako ng tip.
Kinikeme mo ako, kuya eh.
Na? Oo, grabe.
Keme.
Sabi ko, grabe yun ah. Sabi ko, ang dami yata ang pera ni ano, ni madam eh, binigyan ako.
Grabe.
Oo talaga, sabi ko kahit 20 lang ma'am, okay na to. Sinasahuli ko nga 1,000.
Ah, nasaan yung 1,000?
Oo. Alin?
Baka naman, kuya. Bigyan mo ako.
Ginigas po.
Ha?
Ginigas niya.
Gcash?
Gago!
Nasa huli ko nga ayaw, nagagalit hindi. Para sa'yo talaga yan, sabi ko. Kahit, sabi ko kahit 20 lang o kaya 10 lang.
Ah, sige na. Ah, ito na.
It was at this moment that he knew.
Okay na eh. Uy,
Kala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking
ma'am, ano yan?
Okay.
Hindi nga.
Merry Christmas. Ano?
Hindi, joke lang, prank lang.
Hindi, okay lang.
Hindi, okay lang yan. O, totoo, ang bait niyo. Ma'am, okay lang i-upload natin.
No, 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 no.
Keme ka kasi. Galing ko.
Sige. Oh, ma'am, shoutout ka na lang. Ah, di mo nadali natin si ma'am. Pero napakabait niya, nabigyan na. Oh, salamat po. Thank you, thank you.
Okay, ingat, ingat, ingat.
<laughs> Thank you, thank you.